Pabalik-balik po ito sa ibang shop at hindi po naremedyohan itong uh, gas overflow po ang dating problema nito. Ngayon ay hindi na po umandar at ito po ang ayusin natin ngayon. Oh, ito po yung uh, problema lang niya dati. Oh. Nag-overflow po yung uh, kanyang karburador ng uh, gasolina. Ngayon naman ay di na umandar. Aandarin po natin ng simple lang. Ang suggestion ko natin dito ay palitan na lang po ng karburador kapag hindi po maremedyohan na.
Bale ito, palitan na lang po natin ng bago ano dahil nagsawa na sa kalilinis. Dahil kahit pa, kahit linis ka ng linis dito, kung talagang yung pagpistuan ng needle eh may tama na, wala na.
At bago natin ilagay yung bagong karburador na ipapalit po natin ay rekta munang lagyan natin ng gasolina itong pagkabitan ng karburador para subukan natin andarin. Kapag umandar po, ay yun lang, karburador lang talaga ang palitan po natin.
Yung mga gasolina natang nakati pa pa.
Ano? Ang diskarte pong ito ay shortcut na pagdadiagnose ng uh, motorsiklo kapag hinahanap po kung ano pong problema ng motorsiklo kapag ganitong hindi umandar. Para po hindi po tayo baklas ng baklas para hindi po magastos na pag-aayos. At ito, aandarin po natin na walang karburador, rekta po ano. At ito, kapag ganitong umandar na, yun lang talaga ang problema. At ito, tuluyan na po nating pinalitan ng bagong karburador. At ito, andarin na po natin. Ito po yung may-ari, yung mismong nagpapaandar ano. At meron pang konting problema ito, oh. Hindi po ang click ang drain, medyo nahihirapan ang drain. I-check lamang po natin yung daanan ng gasolina papunta sa karburador dahil uh, umandar naman po kanina nung walang uh, karburador. At ito na ang isang problema na nakita natin ano, hirap po yung gasolina uh, pupunta doon sa kanyang karburador.
Ini.
Baklasin lamang po ito, siguradong barabarado na po ito. Dahil kung umandar man ito, kahit bago po yung kanyang karburador ay palyado din kasi nga po eh, kung nahihirapan naman po yung uh, gasolina papunta doon sa kanyang karburador, di wala din.
Na adun sa mo.
Kaya ito po yung isang chine-check up dito sa mga merong motor dyan kapag luma na, Rusi one two five po ito.
Itong pala.
At kapag ganitong okay na, balik na po natin, okay na po ito. Lahat po ng mga pyesa ng mga motorsiklo ay nare-remedyohan po yung iba. Pero kung hindi na talaga mareme- maremedyohan, palitan na. At ito, ayan, okay okay na po.
Okay, bali ganun lamang po ang ginawa natin ano. Isa po yung uh, ito na nagiging uh, oh, nagkakabarabarado kaya
Kung meron po kayong mga katanungan o hindi naintindihan sa ating mga tinuturo ay comment nyo lang dyan sa ating comment section at babasahin po natin lahat yan at uh, gagawan po natin ng video para po may pakita sa inyo at meron po tayong ebidensya na ganito ang dapat gawin. Hindi po kwento na walang ebidensya. Yun lamang po. Maraming salamat.